Uh, hi, good morning mga ka-Facebook. Uh, andito po ako sa munting kubo ko. Uh, mayroon ako ditong labing apat na halamang gulay. Uh, babanggitin ko lang yung mga halaman na ito. Yung hindi ko mabanggit, yan ang pahuhulaan ko sa inyo kung anong klaseng halamang gulay ito. Kung sino unang makakasagot ng tama, uh, mananalo ng load na two hundred. Papadala ko agad sa cellphone nyo. Uh, maliban lang yung sa mga Tagaytay Boys ha, nila Tomas by Amy, uh, by Fernando, exempted yan ito. Na ito, uh, panoorin yung video. Ayan. Ayan. Patola yan. Saka ubi. Ayan. Ayan. Ano yan? Sibuyas. Ito naman yung U F O. Upo. Ayan. Dami ng bulaklak kay upo. Ayan. Mga isang buwan pa, dami ng bunga to. Ayan. Ayan. Ampalaya. Unang nagbunga ito ampalaya ko kasi unang tinanim ko yan. Ayan. Alukbati ko yan. Alukbati yan. Yan, kamote. Kamote. Ayan, kamuting tapol ito. Kamuting tapol. Ayan. Ano ulit ito? Patola. Patola ulit yan. Ito yung pahulaan ko sa inyo. Anong halamang gulay ito? Ito. Isa. Saka ito. Dalawa. Dalawa na yan ha. Dalawa. Pahulaan ko sa inyo. Tatlo. Ayan ha, tatlo. Pangatlo. Ito yung pangapat. Ayan. Ito ang ampalaya ko. Siguro mga isang linggo pa. Pwede na anihin to. Lalaki pa ito eh.
Ay, gagawin, <laughs> gagawin kong binhi ito. Ay, saluyot. Ay, saluyot, oh. Kamatis. Ay. Ay, nag-umpisa ang bunga itong ano ko. Ayan, oh, patola yan. Bunga na, oh. Okay na mga kaibigan. Ulitin ko ha, apat yan. Pahulaan ko sa inyo ha. Isa, dalawa, tatlo, saka yung pang-apat. Okay na.